Totoo ba ang urban legend na kapag binili ni Jollibee ang isang restaurant, pinapapangit niya ang quality ng mga pagkain dito? Tara, tikman natin ang Chowking. So in-order ko ang kanilang Chinese style fried chicken laureate plus 4 pieces of steamed siomai. Total bill is 255 and after 10 to 15 minutes siguro, na-receive ko na agad yung order ko. Yung 4 pieces siomai nila ay sobrang liit. Tignan mo, sobrang laki ng space sa plate. To be honest, masarap pa rin naman ito. Huwag mo lang o-orderin yung fried kasi parang karton ang texture. Yung chicken is matigas at hirap na hirap ako tusukin siya gamit yung plastic fork. Yung pansit is kahit medyo oily ay masarap. Parang panghandaan talaga ito. Yung chicharap is crunchy at masarap. Perfect pang appetizer. Yung kanin is malasa, may mga maliliit na egg and pork din. And lastly, yung butche, sobrang sarap pa din. Ine-expect ko na papangit ang quality nito pero ganun pa din ang lasa. So tama bang i-assume na pumapangit ang quality ng isang resto pag binili ni Jollibee? Para sa akin, ganun pa din halos lahat ang lasa, pero kung sa dami at laki ng servings ay ibang usapan na yun.